Dahil ang Trust Pills ay isang prescription drug, kailangan ng reseta ng doktor sa pagbili nito. Pero kung napagbentahan ka kahit walang reseta, ito ang ilan sa mga dapat mong tandaan. Una, bawal ang Trust Pills sa mga babaeng buntis. Kaya siguraduhin hindi ka buntis bago mag-umpisang uminom ng Trust Pills. Pangalawa, bawal ang Trust Pills sa mga breastfeeding moms o ang mga nanay na nagpapadede. Ito ay dahil ang combination pills tulad ng Trust Pills ay nagpapakonte o tuluyang nagpapatigil ng production ng gatas ng isang ina. Kaya, hindi ito recommended sa mga nanay na nagpapadede. Kailangan ding kumonsulta muna sa doktor ang mga babaeng may alinman sa mga sakit na ito bago uminom ng Trust Pills upang maiwasan ang mga di kanais-nais na komplikasyon. Ngayong alam na natin